Cravings na natin for today's video is appliances. And syempre, doon tayo dapat kung saan tayo makakatipid. Tayo na lang dito sa may Mang Kosme Appliances Warehouse na located sa Muntinlupa. Don't worry, mga mare, kasi nasa Waze naman siya o Google Maps. Dahil nga kailangan ko ng washing machine, dito nga ako pumunta sa may Mang Kosme. Dahil totoo nga ang chismis dito, mga mare, na meron tong 50% below SRP. Meron silang mga Class A, B, and C na home appliances. For the Class A, ito yung may mga box pero may konting damage yung box. 30% off halos yung madidiscount mo dito, di ba napakabongga? Sa Class B naman, ito naman yung mga wala ng boxes, which is makukuha mo siya ng 50% off. Pero kita nyo naman kung gaano pa rin kaingat yung mga walang boxes. And for the Class C naman, ito naman yung merong mga scratches. Kagaya na lang nito sa ref na pwedeng pwede mo naman takpan ng ref magnet. And same with the Class C, nag-uumpisa pa lang kayong mag-asawa at bibili kayo ng gamit nako, dito na kayo sa Mang Kosme. Ang mga appliances na nandito nga pala na halos nakikita ko is yung mga aircons, refrigerator, washing machine, cookers, small appliances, TVs, and even smartphone. And kung medyo malayo sa inyo yung place ni Mang Kosme, you can check their website na lang sa www.mangkosme.com. Or i-post nyo na lang tong aking video tapos iscan nyo na lang yung QR. Oh, ito nga palang tatlong product na to o appliances ang binili ko, o diba? Kasi gusto ko talaga itong twin tub kasi ayaw talaga ng mami ko ng automatic. Tapos after nyan, pwede na namin sakay sa sasakyan yung binili namin. Yun lang, bye!